Hi guys! Welcome sa aking vlog. Ngayon, andito ako sa may Wilcon Depot, San Isidro, Antipolo. Ito ay sa Upper Antipolo. So, kung kayo ay may bibilhing mga tiles, mga gamit sa bahay, mga appliances, at kung ano pa, pumunta lamang kayo dito sa Wilcon Depot, San Isidro, Antipolo. So, kung hindi nyo kabisado, mag-Google Map lang kayo, i-search nyo lang Wilcon Depot, San Isidro. So ito guys, dahil sa Upper Antipolo ito, malapit lang ito sa may simbahan, sa may iMall, sa Shopwise. Ngayon, nasa loob na ako. So guys, kung kayo ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga videos ko.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love
Ang nakaganda dito sa Wilcon Depot guys is dito na lahat ng tiles na gusto nyong mapagpipilian.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Unlike sa ibang store, konti lang yung mapagpipilian ninyo.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Samantala, ang nakaganda dito sa Wilcon Depot, nandito na lahat ng iba't ibang klaseng tiles.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
So guys, makikita ninyo may mga China natural granite sila.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
So kung anong klaseng malalaki pang tiles ang gusto ninyo, so meron sila niyan.
Everything I do so instinctive and so passionate.
Kompletong kompleto sila sa iba't ibang klaseng tiles.
Every word I move so descriptive like an adjective.
So then kung may specific na kayong tiles na hinahanap dito, pwede kayong magtanong sa mga utility boys dyan at saka sa mga salesman kung ano nga bang tiles yung hinahanap ninyo.
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Pero may mga signboard naman dyan guys na nakalagay. So basahin nyo na lang kung ano nga ba yung mga klaseng tiles yung hinahanap ninyo.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior.
Marami din silang sale guys. So ayan, may buy one take one sila.
Inferior, you know I'll always be a bit superior.
May mga 20% or 10% discount.
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
So pumunta lang kayo dito para ma-check nyo kung anong tiles yung naka-promo sa kanila.
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Nagkakanvas na ako ngayon guys dahil may balak akong ipaayos na yung tiles sa bahay namin dahil lumang-luma na. Kaya gusto ko papalitan na. So hindi pa ngayon ako bibili dahil wala pa tayong budget. Kung makal-LL na lang, makakaluwag-luwag. Hindi ko na din isisahin yung mga tiles kung ano yung mga presyo dahil aabutan ako ng next year niyan pag ipapakita ko pa sa inyo. So masasabi ko lang, kung naghahanap kayo ng mga mamahalin, sosyalin, at mga eleganteng mga tiles, andito yan lahat sa Wilcon. Then pag naghanap kayo ng medyo saktong mga presyo lang, nandito din yan. Kung kayo naman ay naghahanap ng mga mumurang mga tiles, alam nyo yung mga murang tiles, mga tulad ng Mariwasa, mga ganon, is andito din yan sa Wilcon Depot.
So maraming nag-iisip na dito sa Wilcon is masasabi nilang mahal dito dahil inisip na nila naka-aircon, tsaka mga sosyalin yung mga nanditong mga tiles, pero hindi guys. So marami kayong mapagpipiliang mga mumura lang na mga tiles. Ayan, may glass blocks din sila. Dito sa Wilcon, mas kilala silang nagbebenta talaga ng tiles. But then guys, marami kayong pwedeng mabili dito. So may mga appliances sila, tsaka mga furniture. So sa mga mas gusto yung vinyl tiles, so meron din yan dito sa Wilcon. Ayan, so tulad sa akin, gusto ko din yung vinyl tiles sa kwarto dahil kahit humiga-higa man yung anak ko is pwedeng-pwede yung vinyl tiles dahil hindi malamig. Then meron din yan silang mga laminated flooring.
Requesting for Mr.
So sana all tinatawag <laughs> guys.
Donna Vargas, please proceed to the releasing area. Mr. Donna Vargas, to the releasing area, please.
Sana all.
Ipapasilip ko lang yung mga tiles nila guys. So kung gaano kadami at anong mga klase. So titingnan nyo na lang. Just keep on watching.
I'm just trying to get something smoky I do for you. I'm just trying to get something. I'm just trying to get something smoky I do for you. I'm just trying to get something.
Nalen, dito ka nga. Mag-picture ka. Oh.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.
So guys, abangan nyo sa part 2 ng vlog ko. Ipapakita ko sa inyo yung mga sanitary appliances ni Wilcon. So as you can see, ayan, yun na yung mga ano nila. So marami kayong mapagpipilian din dito. So sa part 2 ng vlog ko, ipapakita ko yung mga sanitary nila at saka tulad ng may mga bathtub din sila guys. So sobrang daming pwede nating i-shopping dito.
Yeah.